Hi, good morning everyone. So ang ang pag-uusapan natin ngayon ang pangalawang principle of uh, successful uh, positive parenting, which is uh, what we call the open communication. Sa open communication, ang kailangan nating tandaan is that the more you communicate with your child, the more you will understand. And the more you understand your child, is mas malaki ang iyong magiging impluwensya sa kanyang buhay. The more na mayroon kayong open communication, mas the more na magiging open ang puso ng anak mo sa iyo. Open communication, mahalagang pakatandaan that it is more of about listening than talking. Nakasanayan kasi natin mga magulang that uh, mas mas pag pinag-uusapan yung open communication, mas gusto natin yung lecture, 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 sermon, sermon, sermon. So gusto natin yung opinion natin ang na, napapakinggan at dapat uh, ikinoconsider ng ating anak. Now, in this case right now, in the mo- in the principle of open communication, kailangan uh, tandaan natin na na this is not all about you as a parent who keeps on talking, no? Hindi. Ang open communication starts with listening. Kailangan ka munang makinig. Huwag munang, wa- uh, at this moment, hindi kailangan pa yung opinion mo. Okay? Hindi pa kailangan yung advice mo. Kailangan dito is that you will understand kung ano ba talaga ang context ng senaryo o ng sitwasyon ng pinagdadaanan ng anak mo, o kaya yung pakiram, pina, uh, pakiramdam ng anak mo, o kaya kung meron na siyang pinagdadaan ng problema. Palagi nating na, naririnig, di ba, na merong uh, tinatawag nga na generation gap. Pero sa totoo lang ho talaga, wala naman talagang generation gap. Ang meron ho ay ang tinatawag na communication gap. Kaya ho, parang feeling natin ay hindi tayo naiintindihan ng ating mga anak dahil nga, di ba, sabi nila it's uh, millennials or Gen Z. No, it's not. It is just all about na tayo bilang magulang ay hindi tayo nakikinig. No? Kasi gusto nga natin tayong nagsasalita, tayong pinapakinggan. Uh, kaya kaya walang walang understanding between the child and the parents kasi tayo halos lahat ang nagsasalita. So we just we just need to give space for us to listen so that our children can express their opinion, their feelings, and when by that time then is that our children should also give a space para naman sila ay makinig din sa ating opinion base dun sa kanilang mga ibinigay na mga impormasyon. Ang pinaka-key talaga sa open communication is that we give our children the freedom to express what are their thoughts, what are their feelings, no? Uh, kung ano yung kanilang mga uh, pinagdadaanan.
Ah, hindi yung sila ay uh, ginajudge o kaya uh, pinapangunahan natin, uh, hindi pa nga nagsasalita, ay nagre-react agad tayo. That is not an open communication. So meron ng mga simple rules na when it comes to open communication. Una, uh, dapat ay available tayo palagi when our children wants to talk to us. Ibig sabihin lang, uh, kung tayo minsan nasa bahay, nagtatrabaho, or minsan we, we have we we do like work from home, for example, just like me, naka minsan may mga panahon akong uh, naka work from home mode. Uh, kailangan ay matuto tayong mag-close laptop, walang cellphone, dapat nakafocus tayo. Meron tayong time, and hindi hindi lang time, hindi lang quality, but quantity time na ibinibigay sa kanila when we want to spend uh, time to communicate with them. Pangalawa, we need to give our children the full undivided attention. Kasi minsan, di ba, uh, kahit nagsasalita yung anak natin, tayo na nanonood ng T V o kaya naka, nakatingin doon sa ating mga cellphone. Uh, that is one of the lesson that I learned, no? That uh, minsan nawawalan ng gana ang mga anak ko na kausap ako dahil nga minsan ako ay either nasa laptop ko, nasa computer, nakatingin, o kaya sa aking cellphone, o kaya nanonood ng Netflix. So, ang isang lesson doon, dapat off lahat. Dapat yung mata mo, yung, yung isip mo, yung mata mo, dapat nakatutok lang sa anak mo kapag kausap mo siya. Pangatlo, you have to listen, don't lecture. Kasi tayo, madalas sa atin ha, uh, we are fond of giving lecture. Kasi nga dahil magulang tayo, parang feeling natin, kapag kausap natin yung mga anak natin, dapat yung opinion natin ang tama, dapat yung ating mga idea ang tama. No, that is not the case here, no? Hindi yan, ano, ang, ang realization ko, mali pala yan. Dapat ay makinig muna. Ang pinakauna talaga to make the open communication become effective is for us to learn how to listen. Listen what they're saying, listen to what are their uh, opinion, ano yung kanilang pak- pina, uh, pakiramdam, uh, para alam natin kung tayo man magbibigay ng opinion base dun sa kanilang mga uh, ibinigay na mga information sa atin. Pang-apat, you have to learn how to paraphrase. No? Uh, pag nagsasalita yung anak mo, para bang sinasabi, for example, uh, sasabihin mo, ang ibig mo bang sabihin ay ganito? Kailangan mo ma, ma ano, para magkaroon ka ng ano, clarity, no? Ma maintindihan mo ano ba yung context ng uh, sinasabi niya. Panglima, uh, mahalaga that you have to remember that you have to interact, don't react. Tayo kasi, mahilig tayo ng uh, reaction agad, di ba? Pag nagsasalita yung anak natin, may sinasabi yung anak natin, hindi pa nga tapos, react agad tayo. So, we have to learn to interact. Like, ask the right questions, okay? Yan yung problema natin eh. Uh, we are so, ano, mas mahilig tayo magbigay agad ng idea or opinion. Hindi tayo marunong mag-clarify, no? Yung, yung, yung ano ba, yung uh, matuto tayong magtanong ng mga clarificatory questions for us to understand well.
Kaya hindi kaya nagkakaroon ng misunderstanding between the parents and the children kasi nga uh, kulang nga kasi sa pagkakaintindi ng context. Pang-anim, uh, dapat open tayo sa lahat ng topics, no? Dapat walang uh, uh, walang dapat limit sa mga topics. Kahit yung mga topic na mga uh, sensitive, for example, sex, uh, prohibited drugs, gender issues, yun, kailangan uh, open tayo doon. Even though you disagree or hindi ka sang-ayon dun sa kanyang mga sinasabi, mahalaga'y pakinggan mo muna. Pakinggan mo muna. And then, by the time na alam mo na ang context ng kanyang binabanggit o sinasabi o kanyang idea or kanyang opinion, uh, tsaka ka mag-planning. Not necessarily at that at, at the onset, on that onset na nag-uusap kayo na dapat magbigay ka na ng opinion. No. It doesn't necessarily na ganun agad-agad ang mangyayari. Kung sa tingin mo kailangan mo muna mag-research, do it. Okay? Bilang parents talaga sa panahon ngayon, in the modern times, ha, ito modern times, we parents should learn how to do research. We parents should educate ourselves as well. Hindi na to kagaya nung panahon ni Mampor o kaya ni Magellan na yung parang ano lang, uh, kung ano yung mga naka, nakaranasan mo o nakasanayan mo, uh, yun na yun. No, sa, sa, sa modern time, no, sa panahon ngayon, this is a modern time, you should, we parents should uh, learn how to educate ourselves. You should learn how to research. So kung halimbawa, pinag-uusapan niyo about drugs. So why not research in Google? Ano ba yung mga mga drugs na yan? Ano ba yung mga epekto na yan? So that's it, guys. So if you have comment or reaction uh, in this video, please comment them in the comment section.